Magandang San Joseño, serbisyong may malasakit at alagang may sinseridad ang hatid ng pamahalaang lungsod sa mga residente ng Barangay Gumaoc East, West at Central ngayong Huwebes, August 14. Sa pangunguna ni Mayor Ate Rida Robes, ang iba't ibang departamento ng pamahalaang lungsod ay nagbigay ng mga on-site services para sa mga residente ng tatlong barangay. Nakasama sa caravan ang City Health Office, City Veterinary Office, Public Employment Service Office, Housing and Homesite Regulation Office, City Social Welfare and Development Office, City Legal Services Office, City Civil Registry Office, Business Development Office, City Agriculture Office at Community Affairs Office. Nakasama din ang PSA para sa pagpaparehistro sa National ID. Narito po ang ilan sa mga pahayag ng ilan sa mga benepisyaryo ng programa.
Napakalaking bagay po nito para sa aking barangay kasi po, unang-una po yung mga ganitong programa talaga pong tuloy-tuloy yung ginagawang programa ng ating mahal na mayor. Kasama po ako si Congressman kung saan na yung ganitong pagkakataon po ay nakakadating yung ating mga mahihirap na kabarangay na talagang natutuwa po sila sa ganitong pagkakataon na tuloy-tuloy na serbisyo na ginagawa po ng ating mahal na mayor. Talaga pong nag-uumapaw po sa biyaya ngayong araw dahil po bukod sa multipurpose na pagbubukas ay binigyan din po tayo kasama po ang aking mga kapitan na iba-ibang barangay na mabibigyan din po kami ng mga monoblock na upuan na magagamit din po ng mga tao at mga ibang kasama natin dito sa barangay. Maraming maraming pong salamat sa ating pong mag-asawa na Arthur Robes at saka Ate Rida Robes sa talaga pong tuloy-tuloy na serbisyo. Hindi lang po sa aking barangay, sa bawat barangay po, saksi naman po ang taga San Jose del Monte na kung saan tuloy-tuloy po ang programa, ang serbisyo at higit po sa lahat, yung tunay na malasakit po na ibinibigay ng mag-asawa.
Ang inabil ko pong service ngayon sa patungkol po sa mga hayop, animal po. May tatlo po akong pusa. Gusto ko po silang ma-vaccine at saka ma-kapon. Para po kay CongArthurRobes at saka po para kay Mayor Ate Rida, maraming maraming salamat po sa proyektong ibinaba niya dito para po nagkaroon po ng mga katuparan yung mga hiling po ng mga taga-barangay. Maraming maraming salamat po at naibaba niya itong ganitong proyekto sa aming lugar.
Maraming salamat at mayroon mga ganitong na activities para sa amin, mga taga-barangay. Malaking tulong po ito para sa amin na mahihirap.
Namahagi din ng tig-50 monoblock chairs si Mayor Ate Rida sa Barangay Maharlika, Poblacion 1, Poblacion, Gumaoc East, Gumaoc West at Gumaoc Central na maaari nilang magamit sa kani-kanilang mga programa sa barangay.
Pinangunahan din ni Mayor Ate Rida Robes ang pagpapasinaya sa bagong two-story multipurpose building ng Gumaoc East na magsisilbing Barangay Health Center at nakasama din si Reverend Father Vonte Tangco para sa pagbabasbas ng nasabing gusali. Sa pamamagitan ng programang ito, sa pangunguna ng magkatuwang sa serbisyo Mayor Ate Rida Robes at Congressman Arthur Robes, hangad ng pamahalaang lungsod na makapaghatid ng mga serbisyong may malasakit at alagang may sinseridad sa bawat pamilyang San Joseño. At yan muna ang latest dito sa Barangay Gumaoc East. Para sa Balitang San Joseño, ako si Seff Zamora, Public Information Office.
Yan ang mga kaganapan at detalyeng dapat alam mo, San Joseño. Para sa napapanahong balita at impormasyon, doble aksyon at solusyon, mag-subscribe na sa mga official social media pages ng Pamahalaang Lungsod ng San Jose del Monte, Bulacan. Maraming salamat, Arya San Joseño.